Eto, parehong nalink kay Aga Muhlach. Sino ang mas sosyal? Lea Salonga o Mikey Cojuangco?
Well, sabihin naman nyo, unfair ako dahil pip- kung pipili ko si Mikey dahil anak siya ni Tingting Cojuangco.
Na nagpapadala ng cake?
Kasi, no, sure, of course. Si, si Lea, of course, andun yung kanyang international fame.
Mhm.
Pero si Mikey kasi, yung bang, yung bang, ah, nai-imagine mo yung picture ng isang so, so, ah, ah, society society girl na equestrian, nangangabayo, yung look niya, ah, napakasimple na na sweet na social, ah, I mean, it's not so- uh, sophisticated and elegant, na doon tapos kung pag nakita sa mga party, hindi mo makikita siya yung naka na napakataki na taki ang damit, lagi na lang lag, oo, ang ganda-ganda niyang tingnan kaagad.
Naka-jeans lang yan, di ba?
Saka yung kanyang, the way, although pareho silang dalawa ni Lea na pag nagsasalita, pa, pa, pa-sweet, yung ganon. Pareho naman sila nag-artista.
Ah, hindi. Uh, uh, um, may ano, ah, may anghang si Lea, ha?
Si Lea sa bagay, may taray ng konti yon, oo.
Oo.
Pero si si Mikey, pagka, lalo sa mga acting nila, pareho naman sila nag-artista. Pero parang ang role talaga ni Mikey eh, ano talaga, isang asendera, heredera, at ah, kung ano na pang era. So, so sa akin eh, si Mikey.
Eh, okay. Ako kasi, sa akin, definitely, Mikey Cojuangco.
Mm-mm.
Pero, ang respeto ko kay Lea Salonga, of course, respetado ko rin si Mikey dahil ma- unang-una, mab- ma- mabuti yung puso ng tao.
Mm-mm. Oo, totoo.
Hindi, hindi siya mayabang, di ba?
True, hindi mayabang.
Okay, simple lang kahit despite of their wealth.
Mm. Oo.
Ah, si Lea kasi, sa akin kasi, self-made.
Mm.
Tsaka si Lea naman kasi, hindi naman niya tinago na parang hindi naman sila yung first family.
Pero social din naman. I mean, I find her very social.
No, because of the way she was groomed by Mami Ligaya.
Mm. Oo, oo.
Ako, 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 mother of the year sa akin si Mami Ligaya.
Mm, mm.
Kasi nakapag, ano siya ng dalawang anak na parehong achiever.
Mm.
Biro mo si, si Gerald is the best in his field.
Mm. Oh.
Tapos si uh, Lea, I mean, Lea, of course, si Lea.
Lea, of course. Hindi lang the best in this world, the best, best, best.
Oo. So, kumbaga, sa akin, ang taas ang respeto ko kay Lea Salonga. Kasi nga, y- y- yung the talent, na hindi lang basta binigay yung talent, hinone niya, pinaghirapan.